Meron isang scene doon na nasa CR si Dennis and si Jennylyn. So, kayo ba, gaano ba kayo ka-open dun sa idea na very familiar na sa isa't isa na is that okay na parang mag put on ng makeup even your husband is also with you sa CR?
Nagpupupo.
Hindi, or nagpupupo, ayun,
<laughs>
Ayun na nga.
nagpupupo.
Diretso.
Yeah.
Ayan, o, siya na nagsabi.
Babae.
Okay ba yun?
<laughs>
Okay ba yun? Ano? Go.
Well, hindi para sa lahat yun. Hindi ko alam kung lahat magiging okay sa ganong setup. Pero kami, naging komportable na sa mga ganong scenario. Naging, oo, parang nagkaroon na ng
Yung kahit nasaan ka, basta nasa war mode ka, papasukin mo talaga kahit nasan siya.
Oo, dati ako medyo na ano pa ako noon, medyo hindi ako komportable na makita ako na nakaupo sa trono. Pero, alam mo yun, nasanay na lang kasi sabi niya, ba't ka ba nahihiya? Yun lang naman yan, okay lang naman yan. Pero, <laughs> ayun. Pero importante na, alam mo yun, maranasan niyo lahat yun. Kasi kailangan makita lahat ng side nung partner mo na hindi mo nakikita dahil mahirap magkagulatan pagka, alam mo yun, napasubo na kayo pareho, kasal na kayo, tas doon nyo lang i-experience, hindi nyo pala kaya, tas doon kayo maghihiwalay. So dapat ma-accept nyo bawat isa kung ano talaga yung mga ginagawa.
Yung mga single na makakapanood siguro nito. Kasi syempre lagi natin sinasabi na mag-asawa, makaka-relate yung mag-asawa. Feeling ko, marami ring matututunan yung mga single. Kasi marami ring lessons at magaganda yung mga lessons na ibibigay nitong pelikula na to.
Mm.
Oh, man. Huwag silang matakot kasi medyo totoo talaga siya eh.
Realistic.
Yung eksena na sinasabi nyo kanina, na nandun siya sa toilet, tapos ako naghuhugas ng kilikili.
<laughs> Yeah, kaya.
Sobrang familiar kasi ginagawa ko yun. Yung talagang nagulat ako na, alam ng writer na ginagawa, talagang normal na ginagawa ng mag-asawa to kasi wala nang inhibitions eh.
Mm.
Komportable na kayo sa isa't isa, nasanay na kayo na palaging magkasama. So nagsha-shower, nagkukwentuhan kayo, yung ganon, yung maraming, oh, ganon. Look forward mo yun. <laughs>
Diretso sa akin.
Oo. Yes. Mag-ready ka lang. Ano lang, warning.
Speaking of lessons sa single, Jen and Den, ano bang pwedeng ma-advise sa mga bago pumasok sa marriage na based na rin sa matutunan dito sa film?
Ayun, siguro huwag kayong magmamadali. I-enjoy niyo yung mga buhay ninyo habang single pa kayo o para pagdating ng Nagpakasal na kayo or nasa isang relasyon na kayo, kumbaga hindi nyo nahanapin kasi nagawa nyo na yan dati, gusto mo nandito ka na sa ibang level na. Syempre, lalo na pag nagmamature ka, nag-iiba na yung mga gusto mo, mas nagiging seryoso ka na. So, yun, okay, magmamadali, enjoy yung mga buhay ninyo dahil kapag hindi rin biro na, alam mo yun, mapasok sa isang relationship, lalo na sa kasal, di ba?
Lesson.
Ano, sa mga single, <laughs> paki-expound na lang yung kanina <laughs> na sinabi.
Single? <laughs> Gusto niyo talaga. <laughs>
Oo. Single kasi kami. <laughs> Oo, bago ano.
Talaga?
So yun.
<laughs> Wag, bago pumasok sa isang relasyon, importante na kilalanin niyong mabuti ang isa't isa.
Bago pumasok yan.
Huwag kayong magmadali. Enjoy niyo lang yung pagiging single ninyo. At mararamdaman niyo naman yun eh kapag kahanda na talaga kayo mag-settle down. Napapa-oo siya.